May baon ako. Champurado. Hindi na kasi ako umuwi. Niluto ko to. Hindi na ako umuwi kasi maikli lang ang oras nila. Pag umuwi ako, mga 30 minutes lang ako sa bahay. Tapos alis na naman. Dito na lang ako sa harapan ng mall. Hintayin ko magbukas tong mall. Mag-aalas 8 na. Champurado, ito gatas. Ingat, baka malagyan ng damit ko. Mabilis lang sila ngayon kasi exam week. Pasok sila ng, naihatid ko siya ano eh, magse-7. Gatas. Hindi na ako nagbaon ng tuyo kasi mangangamoy. <laughs> Sa bahay na lang. Champurado. Sarado pa yung mall eh. Alas 8 pa bukas niyan. Hindi na ako magpapalipas ng oras. Mga isang oras ako mahigit dyan. 8, 9, mga 9:30 alis na ako dyan. Ang sarap. Siyempre, mabaon din akong tubig. Pag gumagawa ako ng champurado, ang nilalagay kong asukal, yung brown, hindi puti. 8 na, open na sila. Tignan ko ng mga sale.